So titingnan natin ang mga tinda-tinda niya mga kaibigan. May gulay siya, may kangkong, merong patatas, at kung ano-ano pa, may karne siya mga kaibigan. Hindi na masyadong mahal dito, pinapatungan lang nila ng kaunti para ano, para may tubo sila.
នំអី
Yan. At matagal, matagal kasi kung pupunta ka pa sa ito ang mga gulay nila, oh. Yan. Nag-uusap sila.
ស្អីសក់ថតណា
At yan mga kaibigan ang tinda nila. May sibuyas.
ប្រាំដុំហ្មង យកប្រាំដុំបួន ដុំ
Ang lalaki ng sibuyas nila, oh. Oh, yan. Pero kung bibili ka rito, kompleto na, aabutin ng ten dollars uh, kung lahat mo bibili na tig isang kilo.
អស់ហើយ រើនៅនេះគ្នា ធ្វើ ដឹង ថា ញ៉ាំ
At meron silang dahon dito. Hindi ko alam kung ano yan. Isang kilo ng uh, manok dito ay umaabot ng one hundred sixty baht o three hundred fifty pesos.
ហ្នឹងហើយ គៀនតា នេះទៅ ទៅ មកមើល
Yan mga kaibigan. So, meron silang megaphone. May bawang, lahat-lahat na. So, uh, kung ang pera mo ay ten U S dollars ay okay na.
អឺ ឡើង ហើយ ប្រាំបីពាន់ ឡើង ឡើងបង បួនពាន់អី តិចទៅតែដែរបង បងគេ ហើយបែង បងបង
Meron silang halaman. Oh. Binibenta nila yan. Oh. Ito ang tantara na, dalawang tantara. Meron doon sa loob. Meron din dito sa isda. Ito sa gulay. May battery ito ang driver mga kaibigan. So yan mga kaibigan ang makikita natin. At mainit ngayon dito. At uh, kung titingnan natin yan ang yan, makikita mo yan. Channel, YouTube channel.
YouTube channel.
Yeah, you can see around the world. You say, hi Philippines. Yeah, thank you. <laughs> Thank you. That is Kamay from Cambodia. Very good answer. Thank you. Thank you very much. So, mabait yan. So yan mga kaibigan. And uh, see you and signing off. Have a nice day. Thank you.